Memories all I
Uh, so yun guys, um, unting ano lang, unting gala lang tayo ngayon. Maligo tayo sa ilog. Meron tayong ilog na pupuntahan na tiyak na matutuwa or magagandahan kayo. Bakit? Bakit ko nasabing magagandahan kayo o matutuwa? Kasi yung ilog na to is hindi ko pa ito napuntahan. Tapos fifteen minutes yung lakaran from parking or paparadahan. fifteen minutes. Sabi sa akin ng kaibigan ko maganda daw doon. At the same time, na-vlog na rin to ni Biyahe ni Pedro. Shoutout nga pala kay Biyahe ni Pedro, tsaka sa iba kong mga naging kaibigan na nag-hike. One time, nalinis nila yun or pinuntahan nila tapos nag-coastal cleanup sa doon. Nilinis talaga nila yung mga dumi o mga plastic. Then wala masyadong taong pumupunta doon. Itong area na to, pwede natin ito puntahan sa mga gustong pumunta ng Palawan para makaranas ng tour or mga experience yung mga ginagawa ko dito. Pwede natin puntahan yung ilog na to. So tara, samahan niyo ako sa biyahe ko. Ay. So yun, pupuntahan pa natin yung isa kong kaibigan, uh, si Justin. Nag-siksikan naman niya ng Golden Valley. Tanungin natin siya kung makasama siya. Kasi yung isang kaibigan natin, ay dalawang kaibigan natin, busy, si Malik, pati si Louie. Si J B busy rin, kaya hindi ko na masyadong kinukulit muna. Kaya na lang muna yung lalakad o gagala. Umaasa na nandun sila. Umaasa pa na nandun si Justin sa bahay nila. At hindi umalis. Kasi bumili ako sa kanya ng kakanin, nagluto siya. Um, sana hindi siya lumakad, hindi siya nag-deliver. Kasi ganun daw siya, try natin ayain, magsama sa akin, magpunta ng ilog. Nag-expect talaga ako na sumama siya. Sana sumama. Kasi maganda yung pupunta natin ilog. Ah, pwede rin natin pagdala nyo sa mga gustong mag, ano, punta ng Palawan, makaranas ng tour, or ng ginagawa ko dito sa Palawan. Excited na ako makarating sa ilog ngayon. Panalo. Tara, tara, tara.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
A few moments later.
So, yun, yun guys, kulitin natin si Justin kung magsama siya. Uh, umaasa tayo na sumama siya sa ating gala ngayon. Nakalimutan ko ba talaga dito sa kanila? Kasi same same yung mga papasok dito eh. Mga gilid-gilid. Pag sumama to, <laughs> eh, taga-picture tayo. <laughs> Marunong din kasi ito mag-picture kahit paano.
Ah.
Ano? Tara!
Saan na naman?
Ilog tayo.
Mamaya na, sunod lang ako. Saan, saan ilog?
Sa Nyugan, sa may ano, unahan pa, fifteen minutes sa lakaran.
Sino kasama?
Tayo lang.
Pag ano muna ako, punta muna ako sa school.
O, samahan kita.
I-deliver ko lang. Eh, eh, ako na, mamaya ka na.
Gagi! Oh! Tara, sama ko. Sa inyo.
Bakit? Mamaya na.
Tara na, sakay ka na.
Mamaya na nga.
Sakay ka na.
Sama ka na ka ba?
Tara na. Hatid niya kita, samahan na kita sa school nyo.
Mamaya na ba? Ba, ba, ba?
Gusto ko rin pumunta ng P S U.
Paano ka doon?
Wala lang. Tara, dali na.
Mamaya na, may, kas- may, may kasama ako na dyan yung classmate ko.
Ay, busy ka?
Oo.
Ala, busy si Justin. Hanggang anong oras ka busy?
Mga two pa ako.
Ari, mga to, anong oras ba?
Two pa ako.
Ala, nga. Magbayad ako, gaga. Dito sanan. Saan ba sa inyo? Pumasok ako dyan kanina eh. Pagkano to?
fifty lang. Yeah, bye-bye.
fifty, thank you.
Mamaya na po talaga ano pa ako. Sa
Oh, yun oh. Order natin kay Justin. May ano tayo? May chicha doon sa ilog. Si Justin, E two pa available. Tayo naman is kailangan na pumunta sa ating destination. Bala kayo dyan magtumbling-tumbling.
At doon na tayo magkita-kita sa ilog. Bye-bye! Hindi ko pa talaga alam kung saan yung ilog na yon or saan yung daan. Ang gagawin ko na lang, try natin hanapin sa mapa. At nagbabaka sakali na sana makita natin yung daan or yung ilog na pupuntahan natin kasi nakita ko lang naman ito sa post ng aking isang kaibigan. Tapos, yun, parang naisipan ko lang na sabi ko pa, what if puntahan ko ngayong araw para mapakita ko sa inyo o ma-vlog ko. Kasi napakaganda rin naman eh. Nakita ko yung mga picture, video. Yun, napaka-solid ng lugar, ng ilog, tas malalim. Nga lang, may lakaran pero feeling ko kaya ko naman. Saglit lang, fifteen minutes lang naman na lakaran yun. Then dito pa tayo sa labas, may highway. Check natin yung kalsada or yung map para makita natin yung ilog kung saan banda. Satellite. Dito ay papasok. Dito yung banda. Okay. Sa mapa, hindi pa kita yung ano, hindi pa totally kita yung daan or ano, ginawang daan dito. Pero sa satellite, makikita na rin siya konti. Hindi pa hindi talaga kita yung ginawang kalsada. Pero alam ko rin naman sa ulo ko yung daan dito. Pagpaliko yun. Kita ko na sa mapa. Ayan. Kung makikita nyo, pero hindi, for sure hindi nyo makikita. So doon na, doon na tayo magkita-kita sa trail sa lakaran. Tara, samahan niyo ako. <laughs> G! G natin tayo lakad na to. Bahala na. At least pag nalaman ko, isa rin to sa mga destinasyon na pwede nating puntahan or pwedeng pagturan sa inyo pag pumunta kayo ng Palawan kasi napakaganda ng ilog daw dito. So kukuha rin tayo ng drone shots, video, picture, lahat gagawin natin doon. So tara, biyahe tayo. Um, so yun guys, yung pinarkingan natin ng motor doon sa may taas. Baklan, Mal Malay, Malay, something ganun, River Cottage. Ito yung trail dito, yung lakaran.
Uh, hindi naman daw mahirap yung lakaran dito. May trail naman, nakikita yung daan. Pero lakad ka lang talaga fifteen minutes. Actually, pwede naman ipasok yung motor dito hanggang dulo. Hanggang unahan. fifteen minutes na lakaran. fifteen minutes. Pero sa akin, iniwan ko yung motor doon para mas ito, mas mag-enjoy tayo naglalakad. At the same time, mas ma-explore natin na hindi gumagamit ng motor. Mas ma-enjoy natin yung kalikasan. Kasi mag-isa lang tayo ngayon. Wala tayong kasama. Actually, sanay naman ako na mag-vlog or mag-content na mag-isa. Uh, syempre, minsan nakakatuwa lang may kasama talaga. Dala ng yung trippings nyo. Alam mo yun? Nagigets nyo ba yung sinasabi ko? Kabalugaan nyo, tawanan, kasama. Pero kahit ako lang mag-isa, masaya rin naman ako naglalakad na mag-isa. Happy. O, sakto lang din, di ako nagdala ng motor. Kasi napakaputik. Putik-putik yung motor natin, kawawa naman yung B B, ano natin, axle. Diba? Umaasa ako na maganda yung ilog na ating pupuntahan. O, dito na nga. Entrance fee. Eh, bayad lang tayo kung makita tayong nagbabantay. Papasok siya. Hindi ko talaga to alam. Pero ganun pa man, papasukin pa rin natin. Eh kung hindi ito, labas lang tayo sa kabila. Kung ganun yung kalsada, pwede motorin. Pero kung ayaw mo madumihan yung motor mo, may pasok. Snake. O, daan po. Uy, ilog. Ayun. Ang ganda. Dito na tayo. Saglit lang, di ba?
Doon yung part na may malalim. Punta tayo doon. Ang ganda. Gusto ko tong area na to. Walang tao. Ako lang. Panalo. Dito sa unan. Doon mukhang may malalim na spot doon. Ganda oh. Oh. Yung spot natin na ano, puntahan kapag sa mga gusto magpa-tour sa akin dito sa Palawan, punta po kayo ng Palawan, ako po magtutour sa inyo. May spot na po tayong nakita or pwedeng pagliguan. Ano kung ano-anong gamit. Ganda-ganda eh. Ganda ng ano, spot na to. Panalo. Goods! Ah. So yun guys. Ah, so yun guys, um, tiningnan ko yung mapa. Hindi pa ito yung pinakamaganda. Labas tayo dito. Meron pa dun sa may unahan. Ito isa lang to sa mga ilog na pinupuntahan dito, spot na to. Which is, maganda naman, may part doon na malalim. Pero hindi ito yung nakita ko sa ano, hindi pa ito yung nakita ko sa post ni Biyahe ni Pedro. Meron pang mas maganda doon sa unahan. Pwede tayo dumaan dito sa ilog pero mahirapan tayo. Tsaka, Pasok tayo dito sa ano. May nakita akong ito daanan to. Hindi ko sure kung ayun yung daan talaga dito. Yan yung daan na yan dyan. Ito. Kung may makita akong daanan mo. Ah, negative. Kung ano lang to, pwestuhan lang to. Inuman. Doon tayo sa original na daan. Doon tayo sa original na daan. Ang kulit ko da. At least pag pumunta kayo dito, <laughs> alam ko na kung saan ko kayo dadalhin. Ako na hanap ng daan. <laughs> First time ko to eh. First time ko pumunta dito tapos hindi ko alam yung daan. <laughs> Alam niyo yun? <laughs> Pero ako dito, bahala na. Kulit eh. Ganda naman dito. To be honest. Pero may mas maganda pa for sure dun sa unahan. Kasi hindi ito yung nakita ko eh. At dahil trip ko maglakad-lakad, <laughs> bahala na ako sa punta. Ayun, may warning sign din doon. Dito. Parang wala naman. Suong-suong na tayo dito ah. Ilog na naman. Tara. Pagod. Ito yung ibon. Dalawa ang daan. Pasok dyan. Ang paakyat dito. Feeling ko pag ginawi ko yun dito, ilog din naman bagsak nito. Din yan eh. Puro ilog na yun dyan. Pero ito fish. Oh, ito na. Ito na nga. Ito na yun. Ito na yun. Ay! Uy! Ito na nga. Ang ganda! Ito yung basura. Ito yung basura oh. Pero wag sana. Sunugin nyo na lang. Shit kayo. Hmm, silo ba? Kung ano yan. Ang ganda!
Lo, kala mo, kala mo na sa ibang bansa ako. First time ko nakarating dito. Tangina, ang ganda. Lo, ang lalim mo. Solid. Oh, ganda. Panalo yung ilog. Gagi, panalo. Ang ganda oh. Ang lalim. Solid. Ah. Set up tayo, set up.
Wasting this time that I borrowed, running too fast for the sun. And my eyes, they still burn for tomorrow. Ooh, when I come alive, I'm keeping up through lows and highs, and I see it. Why I'm alive, it's all, all for you. I'm keeping up through lows and highs, and I see it. Why I'm alive, it's all, all for you. Waiting for rains with color, like I have done since a child. And my eyes, they still burn for tomorrow. Mm-hmm. It might never come. I'm keeping up through lows and highs, and I see it. Why I'm alive, it's all, all for you. I'm keeping up through lows and highs, and I see it. Why I'm alive, it's all, all for you. For you. For you. For you.
Ganda sa ilog na to, linaw ng tubig. Napipil ko dito yung kalikasan, sarap.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time.
So yun guys, uh, dito ko na muna tatapusin yung video na to. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking Patreon, please subscribe my Patreon account. Doon kayo makakakita ng mga hot photos na pinapost ko.
Then, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa mga bagong video na ginagawa ko.
If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay.
Kagaya nito, marami pang iba. At kung wala kang kakayahang pumunta ng Palawan, ako nang bahalang mag-tour sa'yo gamit ang video na to.
And don't string me along the way you do.
Sa mga nagbabalak pumunta ng Palawan, marami na pa tayong spot na pwede nating puntahan para mai-tour ko kayo dito.
Just let me get over you.
So, dito ko lang tapusin.
Maybe you don't wanna know.
Bye-bye!
You don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts.